Tangina guys, ang dami. Dami ano. Guys. Bahay ng langgam. Sabi guys ng mga tao noon, ng mga matatanda, pag nakakita daw kayo ng ganyan, swerte kayo kasi may mahalagang bato dyan na nakatago, binabantayan nila. Pag nagkataon, pwede sa inyo yan magpayaman. Sana totoo. Kukunin natin para yumaman tayo.
No, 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 no.
Tangina guys, ang dami. Dami ano. Guys. Guys, medyo madami pa sila kaya aalisin muna natin. Sakit kasi mangagat eh. Sana totoo ang kwento ng matatanda para yumaman na tayo. <laughs> Ayan guys, medyo konti na lang. Pwede natin buksan to.
Oh no!
Nang malaman na natin. Nang magkaalaman na.
No, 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 no.
Tara, buksan na natin. Medyo nasira na siya kasi pinagpag ko kanina. Ang dami kasing langgam guys eh. Ang dami pa din, no? Parang wala naman nata bato dito eh. Meron. Ay, ito meron. Ayan. Ayan, no? Guys. Ayan guys. Ay, hindi naman bato to ah. Parang tae. Shit. Parang tae yan guys eh.
Oh no!
Binabantayan nilang tae. Amuyin nga natin. Tae nga. Puta. Nabudol tayo guys. Shit.
Ay, nasira pang bahay ng langgam dahil lang sa tae. Walang hiya.